Natuloy na kanina ang PMA Alumni Homecoming sa Baguio City kung saan nagsagawa din ng Eco Trail Run at Golf Tournament matapos ang registration. Inabangan din ang Alumni Parade kung saan lalahukan ng mga kilalang personalidad na nagtapos sa Philippine Military Academy. Ma-report si Ezra Mabutas.
Nagsimula na ngayon ang programa ng PMA Alumni Homecoming 2015. Isinagawa kanina ang PMA Alumni Eco Trail Run na ginanap sa grandstand ng PMA. Kasunod nito ang Battle of Classes Golf Tournament sa Camp John Hay at registration of PMA Alumni sa Melcher Hall Building ng PMA. Susundan pa ito ng iba't ibang aktibidad sa February 20 hanggang 22. Sa February 21, araw ng Sabado ay isasagawa ang arrival honors para sa kanilang bisita na si Ginoong Eduardo Oban Jr., Executive Director, Presidential Commission on the VFA, at susundan ito ng Alumni Parade. Samantala, sa February 22 ay isasagawa ang Testimonial Parade in Review at Silent Drill Exhibition ng mga kadete. Mula sa Baguio City, Ezra Mabutas, Eagle News.